Cristy Fermin magpapasko sa kulungan talo sa kaso kay Sharon Cuneta at Kiko Pangilinan. Sa pagiging matalas na dila ni Manay Cristy Fermin ang kasabay na pagiging emosyonal nito sa isinampa na kaso sa kanya ni ex-Senator Kiko Pangilinan at megastar Sharon Cuneta. May resulta na sa kaso na ito at ang lumabas dito ay talo si Manay Cristy Fermin at mukhang maghihimas rehas na ito sa kulungan at dito magpapasko. Kung matatandaan ay nagsampa si Sharon Cuneta ng cyber libel case kay Manay Cristy kung saan inakusahan nito ng paninirang puri ng batikang showbiz columnist sa mga walang basehan na sinasabi nito patungkol sa kanyang pamilya. Gagawin raw ang lahat ni Senator Kiko Pangilinan upang maprotektahan ang kanyang pamilya sa mga gumagawa ng hindi maganda at sa mga walang basehan na balita patungkol sa kanyang pamilya. Nasampulan at mukhang nakahanap na ng katapat si Cristy Fermin sa ikinaso sa kanya ni Kiko Pangilinan at Sharon Cuneta. Tinalakay ni Manay Cristy Fermin sa kanyang Cristy Per Minute ang balita patungkol dito.
Sinampahan po kami ng uh, kasong libelo ng mag-asawang dating Senador Kiko Pangilinan at Sharon Cuneta. Ang mga pinagtalunan po sa piskalya, K C ayaw na ng drama, mega may favoritism, palusot ni Sharon Booking, diary ni na Sharon at Kris Aquino social media, Sharon Cuneta problemado talaga, at si Sharon at Sharon at K C sayang na relasyon. Ito po yung isinampa nilang uh, kasong libelo sa akin. Ngayon, uh, kami naman po ni Attorney Shirley Tabangcura ay humanap ng aming mga depensa. Depensa na dahil sila ay pampublikong figura, ay inilatag po namin ang aming mga dahilan at katwiran. Pero sabi ko nga po, hindi naman po sa lahat ng panahon ang ating gusto ay natutupad. Natalo po ako sa kasong libelo na isinampa ni na dating Senador Kiko Pangilinan at Sharon Cuneta. Five counts po ito. Five counts po ito sa piskalya ng Makati. Ito po ay pinirmahan ni Senior Assistant City Prosecutor Rafael Rodrigo Esguerra. At uh, recommending approval naman po, dalawa pong uh, um, city prosecutors ang pumirma. Um, ang amin lamang po dito ay uh, hindi lang naman ngayon ang laban, di ba? Ito po ay sa piskalya pa lamang, sa mga nag-aalala po, mga nalulungkot, at uh, ika nga ay nakikisimpatya sa inyong lingkod. Huwag po, unang hakbang pa lamang po ito sa piskalya. Aakyat po ito ngayon sa R T C Makati. Kung ano man po ang maganap na, na resulta sa pagdinig dito, meron pa po tayong Court of Appeals. At pagkatapos ng Court of Appeals, pag di rin natin nakuha ang tagumpay, meron pa pong kataas-taas ang hukuman, ang Supreme Court. Pero napakahalaga po na nais kong pasalamatan ang lahat ng mga C F Mers at S N Ners na naging Balak ko sa laban na ito. Basta ito lamang po ang mahalaga. Hindi ito ang katapusan ng mundo. Ang laban po ay hindi natin uurungan at tayo po ay patuloy, patuloy na maniniwala na lahat ng tao, lahat ng tao meron pong dahilan at katwiran sa kanilang ipinaglalaban.
Madaming netizens ang nagbunyi patungkol sa ikukulong na ang batikang columnist, ngunit madaming netizens din ang naaawa sa kanya dahil may edad na ito at hindi na ito bagay sa kulungan at baka dito pa siya magkasakit. Dahil sa pag-update lang nito sa nagaganap sa showbiz at trabaho lang niya ito ay ito pa ang magpapahamak sa kanya at magdadala sa kulungan. Ano sa tingin mo, dapat bang makulong si Manay Cristy Fermin or hindi na kasi trabaho lang naman niya ang ganitong pagbabalita? Pwede mong comment sa ibaba ang iyong opinion sa issue na ito. Yun lamang po, huwag kakalimutan i-like ang video na ito. Maraming salamat po sa panunood.